Araw, mga ka-excellence, no? Okay. So, eto, may napansin lang tayong manok dito sa manukan. Okay. Kung mapapansin nyo yan, cock ito na namaga na yung mukha, no? May sipon. Nangangamoy na rin yung sipon niya. Okay. Pero itong kabila pa, kabila naman, okay pa. Itong kabila lang ang namamaga, no? So, ito normal to na nangyayari kadalasan sa farm, lalo pag sobrang init ng panahon. No? So, ang ginagawa natin dito, kapag ganito na at medyo malala na, ito sa tingin ko hindi ito napansin nung kasama, no, sa manukan. Pero kayang-kaya naman po natin pagalingin ito, mga kasabong, mga ka-excellence, no. Ito lang yung ginagamit ko. Yan. Siyempre, gawa pa rin ng Tatak Excellence. Ito, napakagaling ito sa paggamot ng mga ganitong sakit, yung pamamaga ng mata, tapos may sipon. So, ito, gagamutin natin. Ito yung day 1 niya. Ang gamutan nito, pag gumamit tayo ng SPECTROMAX-L, is 5 days po, no? Pagka 0.5 to 0.8 ml dito sa pitso. Okay, so ito, gagamutin natin. Ay, yung cock na yan, ang gagamitin ko na sa kanya, 0.8. Okay, para mabilis gumaling. Pagkatapos natin saksakan ng Spectromax, linisin natin yung mukha, yung ilong linisin natin, tapos i-declog na rin natin, linisin natin yung bibig. Okay, next time, tuturo ko sa inyo kung paano mag-declog. Okay, para sa mga hindi pa masyadong nakakapag-experience ng mag-declog. Para sa mga baguhan naman, no? Para sa mga baguhan, okay, kung paano mag-restrain ng manok, no? Pag mag-isa lang kayo sa farm, so ganito lang. Hawakan mo lang ganyan. Sama mo yung paa. Sama mo yung paa. So, kunin mo. Hanapin mo lang yung pinakadulo nung buto dito. Tapos sa side niya, doon ka magtusok. Okay. 1 inch yung layo niya doon sa buto. So, yun yung pitso niya. Okay. Masahe mo lang. Yan. Paggamit ng Spectromax. Day 1. Titingnan natin bukas kung may pinag-iba. Okay.